Hi guys! Downshift Kaycee here. Kasama ko si Vinci. Ayan, nauna to kami kila Kuya Jobert. Papalitan ko na ng clutch lining si R S one fifty kasi nakabili na kami. Ayan siya. So, original or genuine clutch lining yan. Kasi meron siyang hologram sa taas. Yan daw ang indication na, um, genuine parts yung nabili mo.
Inumpisa na nga din palang tanggalin yung right side fairings ni R S one fifty. Buti na lang hindi na ganun kahassle magtanggal ng fairings mula noon na battery lift ito. At ayan na nga, nidrain na ni Kuya yung oil ni R S one fifty. Kung mapapansin nyo, sobrang itim ng oil na lumalabas sa kanya, para na siyang yung ink ng pusit. Sa pagkakatanda ko, seventy-five thousand kilometers yung last change oil ko kay R S one fifty. So ngayon, nasa seventy-six thousand na siya. So one thousand kilometers lang, pero grabe na yung itim ng oil niya.
Pag nagpapalit kayo ng
Pero dati kahit umabot pa siya ng one point five K or two thousand kilometers, hindi ganyan kaitim yung kanyang oil.
magpalit kayo ng ilang beses kasi dati, dati siya pag bumibili, bumibili siya, one K, one, one K.
Parang tuloy hindi na siya yung R S one fifty na nakilala ko. <laughs> By the way guys, kung plan nyo din magpalit ng inyong clutch lining, I suggest na magdala din kayo ng extra coolant.
Pwede hindi naman magkakasya ng ano.
Kasi kagaya sa R S one fifty, once na magbubukas ng crankcase, kailangan din i-drain ng coolant. And also, I suggest na magdala din kayo ng extra crankcase gasket. Minsan kasi, may chance na maputol ang stock crankcase gasket, especially kapag matagal na ito. Kaya mas okay pa rin na meron kang dalang extra para hassle-free sa'yo at sa mekaniko. Lalo na sa R S one fifty na medyo pahirapan makahanap ng pyesa. <laughs> Actually, ito yung hinahanap-hanap namin last week sa Legazpi City. Buti na lang meron akong friend na nagtatrabaho sa isang motorcycle shop sa Ligao. At meron sa kanilang available pero ibang brand. And last stock na daw nila yon, kaya binili ko na, kesa naman sa wala. Kaya huge thank and shout out kay Pep Olix. <laughs> And yun na nga, natanggal na ni Kuya yung mga clutch lining at iniisa-isa na din niyang chinecheck. Napansin ko nga din pala na parang merong namumuong dumi sa loob ng clutch housing. Ang naging suspensya ko is dahil sa clutch lining na nagamit ko. Hindi ko na sasabihin kung anong brand man ito, pero hindi talaga recommended gumamit ng aftermarket clutch lining sa K fifty-six engine ng Honda R S one fifty. May mga feedback na din akong nabasa and nakuha regarding sa paggamit ng aftermarket na clutch lining. Kaya lang ako gumamit ng aftermarket clutch lining kasi noong mga panahon na to, wala akong budget at wala pang stock. I'm not saying na huwag kayong gumamit ng ganitong clutch lining kasi nakadepende pa rin yan sa paggagamitan nyo. Ito kasing clutch lining na ginamit ko is a performance part. Ibig sabihin, meron siyang specific usage at hindi siya pang long-term use. Kagaya na lang nitong motor ko na si R S is ginagamit ko siya for long ride. And ayan na nga, nililinisan ni Kuya yung mga pyesa ni R S one fifty. Good thing at hindi pa siya ganun kadumi unlike dun sa motor ni Downshift Vinci. Kung curious kayo sa anong sinasabi ko, check nyo na lang yung vlog ni Downshift Vinci. <laughs> Ito na nga pala yung clutch lining na nabili ko sa Bicol Speed Tech. Buti na lang talaga at meron silang stock kasi kung wala, possible outside Bicol pa ako ito makakabili. Tapos ilang araw ko pa siyang hihintayin bago dumating dito sa amin. And malaki pa yung chance na ma-delay kasi nga meron pa parating na bagyo.
<laughs> Although meron namang nagsasuggest or nagsisend sa akin ng mga links, kaso nga lang hesitant ako kasi nagkalat ngayon yung mga fakes. So na nga guys, isa-isa na ni Kuya binabalik yung mga pyesa ni R S one fifty. Anyway, may mga instances pala na nababaliktad yung pagkakabit ng clutch lining. Buti na lang yung mga mechanical sa J J L magagaling at mga sanay na. Sila din ang nagiging takbuhan ko every time na magpapaayos ako sa mga motor ko. Halos lahat ng motorcycle services kaya nilang gawin. From electrical wiring, installing aftermarket parts, E C U remapping, at kahit pag-upgrade ng makina. At kung mapapadayo kayo dito sa Ligao Albay or malapit lang kayo sa kanila, highly recommend ko itong shop na to. By the way, lalagay ko na lang yung link ng map nila sa description box. Or for more inquiries, message na lang si Jobert Caroca ng J J L. At syempre, after makabit lahat ng parts ni R S one fifty, hindi pwedeng hindi lalagyan ng oil ito. At ang gamit ko palang oil is Caltex Havoline Super forty Fully Synthetic Engine Oil. Dati na din ako nakagamit nito at sobrang nagustuhan ko yung naging performance ni R S one fifty. Kaya eto, gamit ko ulit siya kasi subok ko na. Marami din kasi akong oil na nagamit, pero ito talagang Havoline yung nagustuhan ko. Si Caltex Havoline kasi ay isa sa may highest A P I S N rating na kung saan merong dagdag proteksyon para sa engine ng motor natin.
By the way, one point two liters pala yung nilagay kay R S one fifty. And lastly, wag na wag niyong kakalimutan maglagay ng coolant, lalo na kung liquid cooled ang mga motor nyo.
The next day.
Hey everyone! Ngayon, samahan niyo kami sa aming quick ride para itest at masubukan ang bagong kabit nating clutch lining. Sa totoo lang, ganitong weather yung gusto ko kapag may quick ride kami. Hindi siya ganun kainit, at the same time, hindi din siya maulan. Pero ang totoo niyan, bago kayo mag-take off sa amin is umuulan na. At since nandito tayo sa Bicol, asahan nyo na sobrang weird ng panahon. Ilang kilometers pa lang yung nabibiyahe namin, pero mukhang walang bakas ng ulan dito. <laughs> At syempre, hindi tayo pwedeng bumiyahe nang wala si Downshift Vinci. Actually, monthsary din namin today, so we've decided na isabay na din i-celebrate ito. Shoutout nga pala sa Adriatico Clothing para sa aking Downshift Couple version two na hoodie at sa D S V version three hoodie naman ni Vinci. Supposed to be swimming talaga ang naging plano namin. Kaso based sa weather forecast, meron paparating na bagyo. Kaya naging quick ride na lang. Ang magiging route na lang namin is CamSur Albay Loop. So from Polangui, going to Pili hanggang makarating kami ng Partido. So enjoy na lang sa ride!
So yun na nga guys, nakarating na kami dito sa Partido Rivera. Actually, pwede kayo ito mag-sightseeing, mag-picture, tumambay, at kung gusto nyo mag-swimming dito sa beach, may mga resort din dito. Ang pagkakaalam ko, meron din ditong falls pero hindi ko lang sure kung saan itong parte. At kung sakali naman gusto nyo magmerienda, meron naman ditong mini tindahan. Isa nga pala itong Patitinan or Partido Rivera ang pinupunta ng mga riders dito sa Bicol. Kasi kung mapapansin yung mga kalsada na daanan namin, sobrang dami ng twisties. At alam naman natin na karamihan ng mga riders ay gustong-gusto yung mga ganyan. Kaya lang ngayon is inabot kami ng ulan kaya sobrang careful lang kami sa aming biyahe. At dahil din sa bago ng aking clutch lining, sabayan pa ng magandang engine oil, sobrang ganda talaga ng response ni R S one fifty. Speaking of engine oil, yung nilagay ko nga pala kay R S one fifty is five W forty, na kung saan easy start at hindi ko na kailangan pampainitan ng matagal si R S one fifty. Lalo na ngayon dito sa Bicol na may kalamigan ng panahon. Kaya okay na okay talaga ang Caltex Havoline five W forty Supermatic Fully Synthetic Engine Oil kay R S one fifty. So ayun guys, I hope nag-enjoy kayo sa aming quick ride ni Downshift Vinci. And huge thanks nga pala kay Kuya Jobert or sa J J L sa pag-ayos kay R S one fifty. I guess hanggang dito na muna ang aking vlog. Salamat sa panonood, sa pagla-like, sa pag-share. For any recommendations and suggestions, feel free to comment down below. So you'll know the drill. Ride safe! Peace out!